Ito na nga, Kim Chiu laking gulat sa presyo ng promise ring na bigay sa kanya ni Paulo Avelino. Inaabangan nga ng karamihan ang pahayag ng aktor sa mga balitang lumabas tungkol sa kanila. Dito nga ay inaantay ng mga netizens ang price reveal ng singsing na binigay nito kay Kim Chiu. Lumipas nga ang isang araw ay nagkaroon ng oportunidad ang aktor na masagot ang mga tanong ng netizens. Dito ay sinabi niya ang kanyang mga naramdaman nang malaman niya na maraming nag-aabang at nag-aantay sa mga sagot nito. Dagdag pa niya, natutuwa daw siya umano dahil hindi talaga nagsasawa ang kanilang mga fans at ibang netizen. At dito na nga sinagot ng aktor ang mga katanungan sa kanya. Sinabi niya na napakamahal ng singsing kung tutuusin pero hindi na daw ito mahalaga pa sa kanila. Ang mahalaga daw umano ay napasaya niya ang kanyang minamahal. Marami namang natuwa at kinilig sa sagot niyang ito, at patuloy na inaabangan ang mga susunod na update para sa kanilang dalawa.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.